Hello, hello sa YouTube. Welcome to my YouTube channel. Nandito kami ngayon sa Galaan. So yung kasama ko tayo. Oh. Hi ko na buta na. Oh, yun. Kasama ko yun. Ayun, no, hinintay namin mga kasama namin dyan. Oh. Uy, puta. Kaya si Malalay ah. Oh, yan, kasama namin yan. Bibili ko kayo naman. Bibili din ako konti. Kaya ako ay pagka sahod, binibili na lahat ng kayo pangangailangan. Yung mga kasama natin. Sus! <laughs> Hirap na hirap. Hirap na hirap si Magar makabitbit yung binili niya eh. <clears throat> Kahit pauwi na rin kami kasi mainit, mainit na oh. Yan si Magar. Oh, puta ka na. Ayos. Eh, dahil binili ah. Ah, video, video. Puta na yan. Yan, binili na lahat yung sweldo niya. Pauwi na rin kami. Diyos. Sabi ah. Ada important rack up inside. Only ada egg rack up in the inside because of the monkey fly.
Wala rin ka ba kulo plastic kita?
Plastic ba din mapi fly? Ay, binili namin oh. Sabi, day. Sangan ko, oh, puta ya. So, sabi. Ada mapi barada, rack up inside.
Putang ina.
Kapira. For 1 month ah.
Apple.
For 1 month.
Ha?
Alas. Oh.
Ah, cigarette. Ay, there, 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 bakala there.
Lagi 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 putang ina.
Okay, okay, okay na. Okay na yan. Ilalagay ko dito. Tulak ko dito. Oh, paalis na rin kami. Ito na yung namin. Bubuksan ko muna yung pinto ako.
Dito sa gitna nila, sa upuan nila.
Hindi na, hindi na. Hindi na mapapakay para makontrol ko yung Pauwi na kami eh. Seatbelt muna. Sige. Mamaya-maya na lang.
Bakit tayo umalis na?
Baka
Naghihintay ng mapaparadahan.
Malamang. Ah, ba't yung matras muna bago siya ako? Saan? Ayun. Matras muna siya.
Pakita na yan.
Ikot na lang tayo.
Hindi, dyan na lang tayo lumabas. Ayun.
Bye-bye na. At muna kami. Baka mamaya mahuli pa ako ng pulis. Nagse-cellphone. Next time. Ada YouTube.
YouTube channel?
Ay, pa-subscribe sa aking YouTube channel. Salamat.